Hello guys, good morning. Maulan na Wednesday sa ating lahat. Nag-start ang ulan kaninang madaling araw. At hanggang ngayon ay umuulan pa rin. Ano na dito talaga, rainy season na talaga dito sa Nepal. Pero may time pa rin na mainit. Masikat pa rin ang araw, mainit pa rin. Pero madalas talaga ang ulan niya sa gabi. Where are you going? Gustong-gusto niya yung ganyan. Of course, because it's raining. Laka. <laughs> Buringog ka talaga, Ashi. <laughs> Come here. Come here, come here. Ay, naku, alas 6 pa lang, aga sila magsigising. Ay. Sarap ng weather, ang sarap maghilata sana eh. Kaso ang mga katabi ko, nagsigising na. Kaya, no choice, nagangawa na tong isa. Gusto nang bumangon. Ayan oh. Tonton? Happy? Ha? Happy, Ton? Happy, Tonton? <laughs> Gusto nang bumangon. Nakaupo kami dito sa may harap. Oh. Kadadaan lang ng aming papa maghatid ng mga estudyante. Tama, maya-maya dadating na din yon. May dalang gatas. Di magkape tayo. Ay, magmi-milk pala kami ni Asher. Ay, ayan, maaga din magsundo to. Dapat dito sila sa bus ng Skyrider. Kaso late na late na, 6:30 to eh. Eh, mag-start daw ang, ayan oh, Skyrider na bus. Susundo din siya sa mga bata na nagtutuition nga, yung nagtututor sa umagang-umaga. Kaso, late daw, late na daw kasi manundo yung bus. Kaya kinausap nila si Asis na kung pwede, si Asis ang maghatid sa kanila ng alas 6. Kailangan aalis sila dito ng alas 6 para eksakto pagdating nila sa Skyrider. Malapit lang naman kasi ang Skyrider, guys, sa may Tari ba? Sa may Tari. Ayun, eh, mga 5, 10 minutes ang biyahe papunta doon. Kasi looban doon, eh, papunta kina Anesa yung ano, yung way. Eh, 6:30 ang start ng ano, ng tutor. Eh, itong bus is 6:30 na alis pa lang dito sa may amin. Kaya, ayun, kinausap si Asis na kung pwede siya ang maghatid, yun. Nagkaroon ng ano, nagkaroon ng service-service ngayon si ano, Asis.
Ay, oh, ang ganda ng weather. Eh, ang sarap maghilata, ang sarap matulog. Anak naman your head. Ang laki ng ulo mo, anak ko eh. Nakatutok mismo sa may camera ay. Hi guys! So, tapos na akong mag-dusting, mag-vacuum na lang ako. Pero bago ako mag-vacuum, papakita ko muna sa inyo ang aming ulam for today. <laughs> Ang arte! <laughs> Bali ito, yung ulam natin for today, guys. Hinarvest to ni Baba kahapon. Galing sila dun sa may isang kata na lupa. Nag-ulan-ulan itong nakaraan. Siguro may mga inanod na snail, suso, sa palayan galing sa ilog. Ayan. Nag-harvest si Baba kahapon. Binigay naman sa amin. Nakababad yan nakababad to magdamag maghapon. So, lulutuin ni Asis, curry, ay, how? Nepali style, guys. Don't tease!
I didn't tease.
Masarap sana to may malunggay, kaya lang, hindi lang naman kami kasi mag-ulam nito. Bibigyan din kasi namin sila. Parang ibinigay lang ni Baba dito sa amin, tapos si Asis ang magluluto. Pag naluto na, bibigyan sila. Nandun sila, naglilinis yata sila ng palayan. Kaya nandun pa sila. So, ayan, magluluto na si Asis ng ating suso. Maliliit. Ay, hindi nyo nakikita. Maliliit siya, guys. Maliliit. Hindi pa siya yung malakihan talaga. Kailangan kasi tanggalin to sa palayan kasi na kinakain nila yung ano, kinakain nila yung ugat ng palay, mamamatay yung palay, kaya kailangan tanggalin. Inagad na nila tinanggal. So, ayan, lalagyan lang ng kamatis at sibuyas. Tapos, gisa-gisa lang. At lalagyan ng sili at saka garlic. Walang luya. Hindi sila naglalagay ng luya. Masarap sana may ano, malunggay. Kaya lang ayaw kasi nila. Ginataan sana na may malunggay, ang sarap. No? Kaya lang kasi hindi lang naman kasi tayo mag-uulam. Bibigyan din kasi natin sila. Kaya Nepali style ang luto ng ating suso. Ay, so syempre, maglalagay tayo ng sibuyas. Ang dami ng mantika ni Asis, oh. Ano siya? Ano, lumulutang. <laughs> Nagsisimsim yung mga sibuyas. Syempre, lagay tayo ng sibuyas. Sa pagluluto sa kanila, ibang-iba yung luto sa atin. Naglalagay tayo ng luya. Sa kanila, hindi sila naglalagay ng luya. Luto na ang ating sibuyas.
Taran, may sili yan. Maanghang. Kamatis. Season na naman ngayon ng snails. Kaya nagangawa na yung bata sa likod ko eh. Luto na yung ating kamatis. Next. Why, baby? Why, baby tong? Why, baby tong? Ganito talaga sila magluto eh. Durog na durog yung ano. Durog yung garlic. Ay! At ilalagay na ang turmeric at mga masala, sala, masala. Bibi naman! And masala, masala, turmeric, masala, ang hindi nawawalang ingredient. Ba't ang dilim? At snail. Ganyan lang guys. Tapos lalagyan ng tubig. Tapos na. So ayan guys, kakain na tayo. Ito na yung ating snail. Kumakain na si Ama. Buti na lang naihabol ni Asis na lutuin to bago sila kumain. Naglilinis nga sila ng ano, palayan. Tikman natin.
Babae, sabunutan niya ako, hinila nila ako pa ahon.
Papa, not enough salt.
Mom said enough.
Not enough salt.
Mom said enough.
For me.
I don't know what your taste.
Hindi siya enough salt.
Same, I put salt every day.
Ha?
Mom said okay though. Are you sure? Or need to put?
Because for me, not enough.
There's the rest in the That one you will give to Adam.
Too much for Aidan. Don't throw too much rice, Papa.
Yes.
Uy.
I'm not throwing rice.
Sabi ko, wag magtatapon ng masyadong ano, kanin. Hindi naman tinatapon, pinapakain namin kay Aidan ba. Wee, kain tayo, guys. Ang sarap ng ulam, ang sarap humigop ng sabaw, ng suso. Ay!
Ding.
Sarap eh, kain tayo.
Chorro. Vegetable. Pauli.
Really, not enough the salt for me.
Oy, babu! Oh, look, look what you doing.
Next time I want to go there to see the snails. Sarap. <laughs> Bali, nagka-cut si Ama ng grass dito sa gilid ng bahay. Yan yung purpose kung bakit hinahayaan lang na tumubo yung mga damo dito sa gilid. Since hindi na namin natamnan ng bagmas, kina-cut ni Ama yan para ano, pagkain ng kambing. Malaking tulong din kapag may mga grass na ganyan kasi hindi niya na kailangan pumunta kung saan-saan. Kasi may isa ditong matanda. Nanguha siya ng grass. Ngayon nakagat siya ng ahas. Nakwento ko na to sa old videos ko eh. Tinakbo ni Asis sa hospital. Buti na lang hindi makamandag yung ahas na kumagat. So yan ang trabaho ni Ama. Naisip ko dati, pag tumanda siguro ako, ganyan din siguro mangyari sa akin. Magka-cut ng grass. <laughs> Naglilinis din sila ng palayan. Ito yung ano, ito yung hipag ni Asis na ano, yung baby namatay sa loob ng tiyan. Naglilinis sila ng palayan. Nakaka-recover na siya kahit papano. Nakaka-recover na siya kahit papano. Nung isang linggo daw, nag-try magbigti. Buti nakita ng nanay, nakita ng mother-in-law niya. Tapos eksakto naman na dumating yung asawa niya. Kaya ang ginamit niya yung scarf. Yung scarf nila dito, na yung partner ng ano, kurta suruwal na scarf. Yun daw ang ginamit niya. Sabi ko dapat pag ganyan, ano, binabantayan. Ano siguro, trauma niya, ano kasi ang tawag doon, yung pagkawala siguro ng baby, kaya niya nagawa yun. Siguro sinisisi din niya yung sarili niya, kawawa din. Kasi siguro ganun, sinisisi niya yung sarili niya kung bakit nangyari doon yung sa baby nila, first baby nila. Kaya nga sabi ko kay Asis, dapat binabantayan, hindi siya iniiwan mag-isa para hindi niya ulitin. Ngayon parang nagpapaalam, uuwi yata. Parang gustong umuwi sa kanila, sa India. Parang ayaw yata payagan ng asawa niya. <laughs> Kasi nga, sa nangyari. Baka mamaya doon niya gawin o di wala ng asawa. Dami nang nakuha ni Ama, oh. Linis niya hanggang doon. Kinat niya hanggang doon. Oh, malinis na ulit sa gilid. Inuunti-unti niya, eh, oh. Inuunti-unti niya na kina-cut. Pagkain ng kambing.
May upo, upo pala yun, upo pala at saka patola yung tumubo doon. Sabi ko kay Asis, lagyan niya ng ano, ng kahoy na aakyatan. Yung asawa ko i-ano, lagyan sila, sige, oo, oo, oo. Tapos sasabihin niya kay Ama, "Ama, ikaw ang gumawa." Sabihin niya kay Ama, si Ama ang mag-ano, maglalagay. Wala na ding time kasi yung isa. Alam niyo naman si Asis. Pagod na yung matanda. Kaninang umaga pa yan, naglinis ng palayan, tapos mag-cut ng grass. Naranasan ko din mag-cut ng grass ng ganyan, guys. Ang sakit kaya sa kamay. Sakit sa kamay, sakit pati sa likod. At nandito ako sa kwarto. Ay, kay mahina ang aking boses. Oh. Papatulog ako ng bata. Ang init niya. Sana umokay talaga yung sabon kasi tignan, ang dami ko na namang pantal. Kapag natapos ko yung sabon na yon at wala talagang pagbabago, wala. Pero maganda siya, malambot sa balat yung sabon. Di ko na alam talaga kung ano gagawin ko sa allergy ko kapag hindi pa siya gumaling. Ay. Ay. Yan yung buhay namin dito, guys. Hindi ko malakasan yung boses ko kasi baka magising itong isa, oh. So, yun lang yung ating video for today. See you in our next vlog, everyone. Thank you for watching. Bye and God bless us all.